Hi Freedom Fighters, I'm Ellison Locaylocay. Bibigyan ko kayo ng short tips kung ano ba yung pinagkaiba ng dalawang form na nakikita natin sa Ignition Marketing. Unang form na nakikita natin is yung nasa squeeze page or landing page. Yun yung form na gawa ng GetResponse. Okay? Yung form na yon, dun sila makakita or dun, I mean, dun makaka-receive yung mga prospect mo ng follow-up email messages mo or ng yung gawa na ng Ignition Marketing. Okay? Yung isang form naman na tinutukoy ko is yung nasa join page. Okay? Kung ikaw, dinadirect mo yung mga prospect mo sa sales page naman, yung pinaka nagtuturo na kung ano ba yung Ignition Marketing. Okay? Pag nag-join sila, di ba makikita natin, may "I want to join now." Pag click meron, mapupunta sila sa join page. Yun, join page na yun, yun yung pinaka-subscription form ng Ignition Marketing. Kapag doon nag-subscribe yung prospect mo, for your info, hindi po sila mapapadalan ng follow-up email messages mo or yung follow-up email messages ng gawa ng Ignition Marketing. Kasi yung form na yon, yun yung form, registration form yon para sa Ignition Marketing. Okay? So, ulitin natin, ang una is yung nasa landing page, yun po yun magpapadala. Kapag doon yung prospect nag-subscribe, mapapadalan po sila ng follow-up email messages. Pag nasa join page naman po sila nag-subscribe, hindi po sila mapapadalan. So, ang tip ko sa'yo, lagi mo silang papuntahin sa squeeze page or landing page na gawa ng Ignition Marketing or gawa mo para mapadalan sila ng mga follow-up email messages. So, maraming salamat. I hope it helps. Ellison Locaylocay po ulit.